Yun, welcome back to our channel. Yan, it's Friday. Yung mga bago pa lang dito, andito kami sa Kerkyra, Corfu. Yan, bale every summer isang buwan kami dito. Nagpunta kami dito nung 16, July 16. Yan. So, yan. Every day, ito yung view na nakikita natin, na pinapakita ko. Yan. Right? So kagabi, yung mga hindi nakapanood, brown out tayo. Sabi nila, dahil nagtanong ako kung anong nangyari, may pumutok. So kala namin ngayon pa babalik. So kagabi rin, naibalik din naman kaagad. So, ayan, makikita nyo yung background natin. Sobrang ganda, no? Pero kabuuan nito, kasama nung hotel. Yan, hotel yan. Kasama niyan. Isang compound. Mga 10 hectare siguro to, kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Hindi na rin nagagamit tong ihawan, no? Pero pag wala pa kasi mga bisita, pero pagka nagsidatingan, ayan, ihaw-ihaw na naman.
Yan guys, isda, pansahog sa sitaw. Imbes na idingding yung sitaw, adobo, adobong sitaw.
Adobong bagsak.
So, itong prito, ganyan na yan.
Kainin na lang natin.
Isisimot na lang ng kamatis.
Kamatis. Isisimot.
Ngayon ang huling maliligayang araw ni Maring Hera.
Ayos lang yan. Carry.
Bukas darating na yung mga bisita.
Bukas may bisita na kami, pero mga matatanda.
Kaya huminga ka na.
Ang mahirap lang doon, painom. Yan, guys. Painom sa gabi. Painom sa tanghali. Pwede sa bagay. Kape, kape, kape. Kape.
Kompleto na. Kailangan kompleto ng meal nila.
Kape.
May sweet, appetizer, breakfast, kompleto na.
Kaya yan.
Sa gabi,
Pero at least 10 days na lang yun. O, di ba?
10 days mananatili yung mga bisita. Pero yung 10 days, pagka marami sila, pagod pa rin.
Oo.
Pero hindi kagaya dati guys, na kung 30 days kami dito, 30 days din yung mga bisita. Yun ang matindi.
Pero ngayon may COVID.
Kaya ngayon, oo, nag-iingat din sila. Saka hindi masyado.
Kasi may edad.
Kasi ang ginawa nila ngayon, hinati-hati. Kaya nung una, yung mga bata ang bisita. Ngayon naman, oras naman na para sa mga may edad. Sa mga may edad.
Panigurado, ano, every year ganyan na yan. Para ano kasi, lumalaki na.
Para hindi sila sabay-sabay.
Saka hindi sila kasya dito pag ano, kasya naman sa hotel. Kaso nga lang, gamit din yung hotel. Kasi hindi lang naman kami ang gumagamit. Mga bisita namin ang gumagamit. Pati din,
Mapupuno na yung hotel eh.
Meron na. Lagyan na natin ng ating adobo. Hugas ko na to. Pinatulo ko lang ng ano, tubig.
Iba yung style ni Maring Hera sa pag-adobo ng sitaw, guys.
Ganyan ako mag-adobo.
May kanya-kanyang step. Pero isa lang ang kakalabasan.
Adobo din.
Parehas din.
Adobo pa rin.
Kaya friend, friend, friend pa rin tayo. Isa pa rin yung kalabasan. Ha?
Walang bash, bash, bash.
Sabi na sa inyo eh, isa lang ang kalabasan yan.
Adobo pa rin. <laughs>
Pag-iitim pa rin.
Huh? Tabang.
Κατανοούμε και την κόπωσή σας, κύριε Κόκαλη. Είναι πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Εκτελούνται σε εφιάλτη όλη αυτή η πύρινη κόλαση που είναι το εδώ και μέρες στην Αττική. Να πάμε τώρα και στον κύριο
Ano pangalan?
Doon mo.
Γιάννη Κωστίδη ξανά.
<laughs> Kasi hindi mo alam to.
Κύριε Καλφατέλη, δώστε μας και εσείς τις δικές σας πληροφορίες.
Makulimlim. Yan guys. Biglang lumamig. Kaya masama yung pakiramdam. Medyo nanibago. Ayan. At uulan, parang uulan.
Parang ano, hirap huminga. Ano na ba?
Ayan, kakape lang kami ni Maring Hera.
Parang hirap huminga dito.
Bantay lang kami kasi baka umulan. Alam nyo na punong-puno ng cushion tong labas para itago, para hindi mabasa. Ayan.